Hala, ano ito? Napakalaki! Ayan, pati tinamaan natin. Welcome back mga apo sa panibago nating kwento. At dito sa aking pagsisid ay may naaaninagan ang malabo kong mata. Ayan, patay ka. Ayan, tinamaan natin. Napakalaking bagulan. Libre na naman ang ating pang-ulam.
Wow!
At dito nga, mayroon tayong nakikita abalon, mukhang bato kung titingnan, pero napakamahal niyan. Pero kung hindi ka na niya mahal, huwag mo nang pilitin pa, baka masaktan ka lang. At muli na naman akong sumisid para silipin ang malaking corals. At mayroon nga tayong nakita, napakalaki. Ayan o, pati tinamaan na naman.
Oh no!
Ayan, hindi na nakagalaw pa at may hugis puso pa sa likod niya. At pagkatapos dito ay tinangay ng malaking isda ang aking pana. Ayan kung inyong makikita, napakalaking pusit ang aking napana. Kaso nga lang nabitawan ko ang pana dahil kinulang na ako ng hangin. At mabuti na lang pagbalik ko ay naroon pa ang malaking pusit. Ayan, napakalaki mga lulo, mahigit 1 kilo.
Wow!
Ay, grabe talaga ang biyaya ngayon. At may pambili na naman tayo ng bigas mga apo. Ayan, napakalaking pusit. Napakasarap nito sa calamares.
Napakalaki mga pana. Mga 1 kilo. Mahigit 1 kilo.
At dito muli na naman akong sumisid at nagdahan-dahan lang ako sa pagsisid. May nakita tayong natutulog na isda. Ayan o, kaya naman patay ka ngayon, tinamaan na naman. At dito ay may nakita tayong napakagandang starfish. At may nakita din tayong isda. Ayan o, patay, tinamaan natin ng isda. Ay, ay, naku, nakawala pa. Nakita akong likod ng isda, kumakaway pa. Ayan o, patay kan tinamaan natin.
Power off.
Naku, hindi tumagos ang pana. Naku, delikado. Ay, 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 ayun, ayun, nakawala pa. At dito ay akin ngang nasisiran ang dalawang bawal. Itong isa, legal na, mahal pa. At dito tayo patay kang ayan, tinamaan na naman. Dahil ito, masarap na, busog pa ang aking pamilya.